見到呢一種嘢，應該又係成日就係嗰幾個鐘頭就黐住嗰種嘢。
Daming tao, no?
Dami siguro
Si Lola rin nag-picture-picture. Maganda nga yung suot ni MC. Type ko.
Binenta na ng amo niya sa kanya yung shoes niya.
Bininta.
Tatakbuhin. Ay, hindi kasi sa bata.
Bininta ay bagong bili.
Oo.
O, magkano?
150.
Maganda yan ah. Asik.
Asics ba? Parang Asics nga pero wala eh.
Asik nga eh.
Asics ata Ems?
Walang ano, walang pangalan.
Parang asik.
Parang Asics.
Panglayo na paglaro ng tennis? Ayun.
Ay, oo, sports niya to. Kaso anong ginamit niya pababa sa balik tayo masakaya.
Ay.
Pag ganun.
Sabi nga ng bata, hindi mo na kay Emily, sabi niya.
Ito ata nagkailangan ko kung totoo yung napulot ko nga sa ano.
MTR?
Hindi, sa may ano yun, nagtapon noong ano nakaraang ano. Kasama nung iPhone.
Oh?
Oo.
Meron ng 925 nakalagay?
Ito nga ano din eh.
Anong nakalagay dyan?
Wala naman. Bigay ko kay Princess pag uwi ko. Mahilig niya sa mga ganito eh.
Private jet ang mga to or private?
Private. Mm. May mga ano yan, may mga siguro may mga ano booking-booking.
Pwede kang tumira dyan.
Oo.
Oo. Di ba sa ano? Doon sa papuntang Chunmun, ano yung ano na yun?
Pero mayaman yung may-ari.
Mm.
Oo. Bahay nila na. Di ba may Pilipina?
Hindi ka na pwedeng mag-ano, hindi ka na pwedeng tumira sa bahay na gano'n. Sa ganito. Pwede ka na dyan.
Kasi oo, kaysa naman ano. 'Di ba may mga Pilipino din, may mga katulong din diyan eh. Tapos sa Aberdeen. Ang baho dito para may alam mo yung Ross, yung ano Ross?
Ba't bakit binilugan?
Alam mo yung ano Ross?
Parang libuo.
Libuo yun.
Wala ko na lang bulaklak?
Wala kasi sabi ko plastic naman. Ano na lang natin, kunin na lang natin yung mga ano nila.
Naiinggit siya kay ano, kay, oo, na may bahay na.
Nis?
Asan po yung bahay niya sa Cavite?
Oo.
Hindi siya.
Si Lusing?
Oo.
Kapatid niya yun eh.
Dito tayo? Para sunod tayo sa ano?
Uy, wala. Palabas yata yan.
Para sunod tayo sa dami ng tao.
Oo.
Kasi maganda nga ngayon eh, kasi na-enjoy mo talaga yung paglalakad. Kasi daming tao eh.
Ay!
Wala nga pala tayong dalang bulaklak, no?
Ayaw, pabalik ko pala yun. Dito papunta.
Mm.
At least makita ni Ma'am Selena. Dito na naman tayo sa tatay niya.
Mm. Kaya nga.
睇嘢，
Ibig sabihin, nagduda siya doon sa ano mo.
Sa
Sa ano mo.
anong ipagdududa niya? Buti na lang kung pinababa ako bigla.
Di ba?
Ano bang ano? Ano ba pinagkaiba ng itinerminate ka at saka break?
夠運動啊！
Di ba pag nag-break ka, kung inayawan mo ang amo mo kasi may ugali. Pag ikaw tinerminate, di ba inayawan ka ng amo mo, di ba?
Oo. Mm.
Kasi mga kaibigan ko kahapon sa school, mas maganda ngayon ikaw ang inayawan. Kasi ipaprocess sa mga agency, mga papers, ayaw daw nila kumuha ng nagbe-break daw.
Kasi ang may tendency kasi noon, pag wala kang amo na maipasok, may tendency noon, pag ikaw ang nag-break, parang feeling nila, maibe-break mo din sila.
Oo, yung parang ayaw.
Yung mga amo?
Oo.
Ah,
Oo. Yun ang feeling. Pero kung mayroon ka namang nakitang amo, bahala sila mag-decide.
yun nga. Correct. Sabi ko naman, kaya nga sabi ko nga sa mga kaibigan ko, may amo na ako.
Mm. Depende kasi yun.
Depende, oo, depende.
Kasi kung baga kung maghahanap ka pa kasi ng amo, sabihin, nag-break siya. Bakit ka nag-break? O ganun, may mga reason-reason, bakit ka nag-break? Baka
At saka, ang isipin mo naman ilang taon, no? 4 years, 3 years pa at the time.
Ay, oo.
Oo, hindi naman bago yun.
daming tao, no? Ang ganda. Pupunta doon lahat yan.
Tapos sabihin mo, dan tayo dyan. Babangga ka.
Ang galing, oh, ang dami, oh. Ito kasi yung malapit, eh. Ang ganda, oh. Ano nga to ngayon? Ano ba to ngayon? Qingming ba to?
Chingming talaga ngayon.
Qingming?
Talaga ngayon. Four mismo.
Oo.
Kaya maraming tao talaga. Nakisabay lang tayo. Pagsusunog ng papel yan. Pagsusunog ng papel. Wow, ang daming tao. Parang nagpo-prosesyon tayo ng, ano yung mahal na araw?
Alay lakad.
<laughs> Alay lakad.
Init na.
Ang galing, ang ganda tingnan. Oh, meron sa taas. <laughs> May sa baba. Ang ganda. Oh, may papunta. Ang ganda na pagka-arrange nila. Papunta kayo. Papunta kami. Yung ganon. Oh, ang ganda yun. <laughs> Daming tao. Ito yung maganda, Ems.
Sa taas.
Sa taas. Meron din.
Walang ganyan si ano.
<laughs> Apple.
Hindi. Si yan nabigo.
Grabe tao.
Yung sa taas.
晒斜斜地嘅。
Diyan lang ba yon? Sa isa pa.
Diyan lang. Diyan lang.
Grabe usok.
Iniba na naman.
Iba na naman. Hala, wala na naman bulaklak ni Lolo.
Oo, ba't kaya lagi, ano? Iniba lagi.
Saan niyo naman napunta?
Oo.
Saan naman napunta bulaklak ni Lolo?
Saan ba yon?
Ayun oh.
Ha? Madumi. Ano yung sa baba? Bawas mo pa natin nililinis sila eh. Hindi sila ba hindi? Walang kumangkano.
Saan-saan na nakarating yung bulaklak natin? Akin yan eh. Di ba may tali yan sa bolo?
Mm-mm.
Tinalian ko yan dito oh. Ay, wala na pa? Akin yan.
Lagi nilang pinagpapalit.
Mm-hmm.
Kunwari, may dala tayong bago. Picture natin yun.
Yung daming tao.
Wala ka mag-video, Ate Raquel. Huwag ka mag-video.
Mag-video ka sa baba, marami tao.
Kaya nila eh.
Wala, grabing sunog, sunog.
Tara na.
Tara na.
掃墓人士請照顧好長者及小童。如有身體不適或需要協助，可致電墳場辦事處，電話。